Oh, isa, isa. <laughs> Libre sa kay. <Radio>, <laughs> Ay, sa kay na si Mama. <laughs> Wala na una. Ha? Ah? Meron po. Saan po kayo? Sa Litex. Litex. O tara po, sige po. Ha? Ano po? Ah, <laughs> oh, sige po. <laughs> Ito pa ya. Thank you, God bless. Um, Litex po kayo, ma'am? Opo, oh, Thank oh, you, Sarah. Okay. Thank you, Sarah. Sige po. Hi. Hi. Ayan. Vlogger pa kayo, sir. Tara <laughs> po, let's go. Ay, sticker po. Ay, <laughs> alam pa. Lang, yeah, sige po. Wait lang, wait lang. Sige po. Okay na po. <laughs> sige, sir. Pwede na po. Thank you po. Thank you po. God bless po. <laughs> Bukas po ulit. <laughs> Okay, na po ma'am? Okay, okay na po ma'am okay, ma okay Bismillah Thank you, po Sige po Ano po pala pangalan niyo, ma'am? Amor, Amor po Ayan so shout out tayo kay ma'am Amor Ayan so Thank you sa'yo sa rin sa ka Pagkakit <laughs> <laughs> Alright So si ma'am sa litex bababa Litex <laughs> po Ayan so galing po kayo ng trabaho ma'am Opo, sir. Ayan. Ano po? Ayat ah, na makasakay kasakay okay. uh, lagi? Talaga yung sa kanya lagi sa ano? Ay, opo. Ano kasi dyan? Paunahan talaga, ma'am. Wala kasing pila dyan, eh. Dyan sa high heart center yung, ano, yung pasok ko. Tapos, ang hirap pa rin makasakay din. Ginagawa ko naglalakad ako ah, yung, yung city hall. Uh, nilalakad nyo po talaga, okay. Opo, sir. Kasi, mm. ano, yun, sa'yo yung pamasahe. Sa bagay. Kaya magkano lang budget ko kasi, sir. Eh. Ay, ganun po ba? Ano po, ano po trabaho nyo sa heart center po, ma'am? ng surgeon sa may Patibay na mention Oo, oh, okay lang po ma'am Sa <laughs> ano sir, but cashier Ah, cashier, ayan So, i-shoutout mo na rin yung admin nyo dun ma'am Ayan, oh. yung office nyo, shoutout mo na rin oh. Shoutout kay ma'am <laughs> Ayan, ito Ayan Para na mag-tutoy isang beses sir Ay, ganun po ba? Opo, dati ano, dumaan na sa video. Yun sa kayo, Pero hindi pa kayo matanggal yung pangalan ng page. Ay, ganun po. Na ka kayo libre araw-araw, sir? Yes po, ma'am. Kasi galing pa ako ng duty. Tara uh, pa po. Yes, pauwi na rin po kasi ako, ma'am eh. Ah, uh, galing pa kayo, sir? Opo. So, pag uh, pauwi kasi ako, uh, naglilibring sa po talaga ako, ma'am. Kasi... Galing, sir, mo kasi ano. okay Yes ma'am, wala, wala rin naman po kasi ang kasabay Wala rin ako angkas, may extra helmet din, naman din po ako Kaya, isushare ko na lang po Ayaw, so fine naman sir Ayan Si ma'am ama so Sabang ano eh, sabang, ay, sabang uh, na yung ano kayo At least diba nakakapagbigay ka ng mga kagalit ng mga good guys Yes ma'am kahit sa simple yung pamamaraan ma'am makakatulong tayo. Oh, Hindi man lahat, at least meron tayong isang natulungan. Kasi sa akin, di ba, ano, di sa trabaho ka, syempre, paglalato ka sa refriyano, minimum lang. Yes, ma'am. Syempre, yung pangasahin namin, ang laking ano kasi noon, ta, tinapal mo yun. Yes po. Ano talaga? Actually, maski na ko rin naman, ma'am, nung araw, eh, naranasan ko din maging commuter, so napakahirap po talaga. Tsaka sa budget din po, yan. Sige diba po po. Ah, ah, sige po, salamat po. Inano ka na lang, hi, sir? Hindi <laughs> ko nga, hindi ko nga po alam eh. Hindi <laughs> po. <laughs> Ay, pano to? May mga nag-rally -ra pala rito. Ano yan? Stop. <laughs> Magtulungan na lang tayo. <laughs> Ayan. Shout Ay, <arat> po. <laughs> Sticker ya Oh po, yang po Cut out <laughs> Oh sticker Ingat, ingat God bless <laughs> Alright Dami tayo nakakasabay ha. Ah. <laughs> Isang buong bus kanina nakatingin. <laughs> shout out po. Masaya yung mga jeep driver, oh. tropa ko na rin. Yeah, shout out po. <laughs> Ayan, naipalo ay, na ata ako ni Ma'am Amor. Ay, <laughs> oh, ito ko lang page mo sa rin. Anak, it ito ko sa <laughs> <laughs> Shout out po. <laughs> Salamat po, Ma'am. Salamat, salamat. <laughs> Nakangiti sila lahat sa atin. <laughs> ingat, ingat, ride safe sa atin lahat. Ride safe. Ate ah, <laughs> Thank you. <laughs> <laughs> Meron pa. Marami tayo. Oh, ride safe po, ride safe. <laughs> Ayan. Baka <laughs> natutuwa lang po kasi sa ginagawa ko, ride safe po. <laughs> basta, pa, basta ako, gusto ko lang talaga makatulong kahit sa maliit na pamamaraan. Ayan. Mm. Magkano <laughs> din At saka yung At saka yung oras ma'am Di ba po? Kasi pag kung nagsaya ka Kala dyan lang ng oras na ako Kasi nandito na Dati ba mag ako sa Anong tagay? Ama Mga 6 Tsaka pa ako makakarap Ay May gitsang oras din eh Ano oras ko na Nakawala ko ng bahay Kala ko 7 Ay ganun ma'am Cross. Ay, shout po. Sticker Shout out. Mm. Let's go. Ayan o, si Mamo. Oh, shout out tayo kay Ma'am. Ma'am Bali, may pamilya na po? May pamilya na po kayo? Thank you, sir. Ah. Ilan na po anak niyo, Ma'am? Ah, oh, tatlo po. Ayan. So, shoutout mo po yung mga baby niyo po, ma'am. <laughs> shoutout mo <po> sa kanil. shoutout mo sa mga ano, kapatid yung kapatid. Ayan. So, shoutout. <laughs> Bali, si mister niyo po, uh, sa heart center din po nagkatrabaho, ma'am. Hindi, sir. Ano yun? Nagkala ko po siya nung ano sa rupito. Nang? Ah, Ah, okay. Sing umaga po. <laughs> ito, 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 to Shout out natin to shout out natin. Nalibring sakay ko ito eh. <laughs> ano? Saan ka? <laughs> Nagpalikan na kayo? <laughs> <laughs> Shout out, ah, Ingat, ingat, ingat. <laughs> Nalibre sa ko rin po kasi yun, ma'am. Ah, ah. Oh. Ah, <laughs> <Nagkasunudan> pa. <laughs> Nagutan. Dito kayo, ma'am, no? Oo, oh, sige po. <laughs> Ang kulit naman. Oh, okay, sige po, grabe naman 'yon. Nakasunod natin yung Delivering <laughs> <laughs> sa kay ko. Oh, inatig ko 'yon hanggang ano, per view. Oo. Oh, ah, di ba? Kasi yung ganto lang talaga yung destination ko, ma'am, sa per view po. Ah, okay. Pero ano sir, sa isa kaya, nakahatid na rin po kayo? Uh, Opo ma'am, naka, yung isang beses po na may na-rescue po ako dito Imposer uh, po yon MMDA ah, okay. Doon din po siya sa may tapat ng ano, iglesia Tapos looban, lo, looban pa po siya eh ano po kayo? Dito tayo no? Eto Lampas pala <laughs> Ayan, dito ko nga inatid yun Ayan Opo, tapos Kumaliwa kami dyan Kaliwa kami ah, okay. oh, Hindi 'di ko na matandaan kasi pasikot-sikot <laughs> Ah, dahil nalayo, na dyan lang naman ako sa isang may unaan. Diretso, diretso. Ah, diretso lang tayo rito. Yeah. Dyan lang ako sa isang may... Yung, lang uh, dyan lang Eto. siya, papalang ako dyan. U Uli na natin to. <laughs> Kilala niyo po. <laughs> <laughs> Kilala niyo po. Ayan <laughs> oh. <laughs> ay, ako na po. O, oh, picture ako, sa O, let's <laughs> <Ambran>. <laughs> Ay, salamat mo sa pagtitiwala. <laughs>